Huwag na huwag ka na gumamit ng peke na lubricant at langis ng motor. Ito ang mga dahilan.
No.
Isa, ikakasira ng quality ng kadena mo kapag hindi tugma sa riding style mo ang ilalagay mong lubricant sa chain mo. Dalawa, mabilis maputol ang chain at hindi magpi-play ang bearing ng chain mo kapag napasokan na ng dumi. Tatlo, kapag peke na lubricant na nilagay mo may tendency na kakalawangan ang chain mo dahil wala itong quality check. Apat, kapag langis ng motor naman ang nilagay mo matapang kasi yun, may tendency na masira ang bearing ng chain mo at masyado siyang malapot at namumuo. Ito may tendency din na sa sobrang bilis mo sa ride na pupunta sa rotor mo ang langis ng motor, may tendency na makontaminated ang iyong rotor. Kaya ito pala yung mga ma-recommend ko sa'yo na lubricant para sa iyong chain at iba pa. Ito nga pala ang mga produkto ni weldtite na gawa sa United Kingdom, o di ba ang angas ng pinagmulan? Meron pala tayo ditong weldtite. Isa, wet lube. Napakaganda nito kung ang riding mo ay river crossing or maulan. Ang kagandahan dito ay kahit maulanan siya or mabasa ay di ayan o awash sa iyong kadena o di ba tuloy-tuloy pa rin ang smoothness. Dalawa, dry lube. Ang kagandahan dito ay kahit talsikan siya ng buhangin or debris ay di kumakapit sa chain, perfect pala to for dry weather. Tatlo, itong all-weather, combination siya ng dry and wet lube kaya naman ito ang mare-recommend ko sa inyo dahil three in one na siya. Ito din pala yung iba pang products ni weldtite. Meron din silang carbon paste para sa iyong carbon seat post. Ang purpose nito is para magbigay ng kapit sa iyong seat post. Ito naman ang tubeless plugs para pag nabatasan ka sa ride ay meron kang pangpasak. Meron din tayong grease, perfect ito para sa mga nagre-repack ng bearing. At ang panghuli meron din weldtite patch kit. Ang kagandahan dito sa patch kit na to ay ididikit mo na lang siya sa mismong butas dahil self-patch kit na siya o di ba less hassle na. At kung interesado ka nga sa mga products na pinakita ko nandyan sa ating yellow basket. For more content like this follow nyo ako sa YouTube at TikTok, Hap Art mga kaibigang oso.